Guys, good morning. Gawa natin ng breakfast si Babaita. Naabot na naman siya ng kanyang kamalditahan. Yan, puyat na naman si Inday. Kulang na naman ang tulog ni Inday. Gawa muna tayo ng breakfast ni Babaita. Breakfast muna kami ni Babaita. Di na rin ako makakatulog. Mag ano na ang oras na, mag alas 9 na rin naman. Yun nga lang, 4 hours lang ang tulog natin. Maya na tayo maghugas. Kainin ko muna si Babaita. Where are you? Lima. Ali. You hiding? Why you hiding from me? Tinataguan ako, guys.
I'm hiding for you.
So, ayan. Ligpitin muna natin itong hinigaan kasi hindi na rin ako makakatulog.
When I hide, but then you dog me.
Ha? Wait, wait. Don't climb. Hindi na rin ako makakatulog, guys. So, bawi ako mamaya. Pagising ng nanay nito, pabayaan ko siya sa nanay niya.
Me, me, me.
No, it's my vlog.
My blood.
You are not allowed in my videos, huh? If you are allowed in then I will video also with you. But you are not allowed, okay?
Okay. No, I'm not allowed.
Esh.
I'm not allowed.
No, this is my vlog, so you are not allowed.
It's not. It's my glass.
Come, let's go.
You're not allowed.
No, it's my vlog. Not Rima's vlog.
No, it's my box.
Excuse me.
My blood.
Excuse me.
It's my blood.
Gusto niya sumama sa vlogs ko.
My blood. My blood.
Yala, taali. Sit down, Hina. Taali.
I eat it.
Idlis, Idlis. Go. Sura. We eat together, okay? I also eat my breakfast and you eat your breakfast. Okay? Here is your breakfast. Yala, sit down and where is your iPad? Ayan, hinihingal tayo na aga-aga pa ay. Oh. Yala, Idlis. Idlis, quiz ya, Monskin. Init muna tayo ng tubig kasi magkakape na rin tayo.
Kagabi nagpabili ako ng chewing gum. Sabi ko, isang piraso lang. Bilhan baga naman ako ng isang box. <laughs> Matagal-tagal natin kakainin. Kasi guys, kapag ka nagbabiyahe kami, pag weekend, pumupunta kami sa kabilang bahay. Yun. Wait lang guys. Kinukulit ako ni Babaita. Gusto niya sumama sa vlogs ko. Hindi nga pwede. So, ayan guys, magkakape na rin tayo. Magkakape na rin tayo. No, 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 no. Stay there. It's my turn and then your turn right later, okay?
No, my turn now.
I will take video also with you later. Now it's my video. Gusto niya sumama sa vlogs ko. Ayan guys. Init muna tayo ng tubig.
Ali?
Ha? Yalla, eat your breakfast.
Ali?
Baden. So, magkape muna tayo guys.
No.
Nakalimutan kong ikat yung egg niya guys. Moishkin, the water is hot.
Huh?
The water is hot. What did you do over there?
Huh?
Is away. Nina. Mafi ay! Get Mindel. Mindel, Mindel. Hada. Hada hag ana shanta. Aywa.
Friend. Here.
La, idlis, idlis. Badin through Zabala. Zabala. Shabala. Hada hag ana moya. Yalla, go. Sit, sit, sit there. Ang kulit niya guys. Pagka yan inabot ng ano, ng pambubuli. Hindi mo talaga siya maaawat. Yalla, eat. Hugasan ko muna yung baso ko guys sa labas. Wait lang. Hugasan ta muna yung baso natin guys. Kasi magkape na tayo.